Akin ba yon, love? Akin yon?
Avocado lang.
Ice cream. Kain tayo pampalamig o refreshing ice cream.
Ngayon magmainit sa
Si Kuya, binili mo si Kuya?
Susulo.
Diba? Natawa si Kuya eh.
Jocelyn, naibigay ko ang pinagmaterialan niya.
Bahala ka dyan.
Pero, magbibili pa ako ng 100.
Ay, sugar yung ano, cholesterol. Hello, guys! Oh, dito na naman kami. <laughs> Paulit-ulit na lang eh, no?
Taga rito ka na eh.
Oh, ito, taga rito na kami guys, sa Paoay. Ayan ang aking pinsang mabait, very supportive at caring, loving. Oh, ma.
Hi.
Ayan, ang aking Irene, sis.
Hi.
Ayan.
Hello, guys.
Pinsan yung cousin, no? Irene, ayan. Sila yung mga tubong ano talaga, Ilocano. Kami rin naman, Ilocano. Ilocana pala. <laughs> Ilocano. Hello guys, good afternoon. Andito na naman tayo sa Paoay Church of Ilocos Norte.
Uy, dito na kay Daddy Toy.
Ganda rito guys. Pasok tayo doon sa loob. Tara guys, pasok tayo sa loob. May nagsisimba, Irene?
Wala, bukas pa.
Ah, bukas pa ang simba. Ayan, pasok tayo dito sa loob guys. Tara. Ayan, sa loob ng Paoay Church. Ayan, tindahan ng mga ano. Ayan, ito yung loob ng Paoay Church.
Ayan guys, thank you guys. Thank you for watching. Thank you. Please don't forget to like and share and subscribe my channel, Prettywoman. Thank you. Love you all. Thanks for watching. Thank you.
Uy! Yun nga ihahanda niya sa atin.
Oo nga eh.
Huwag na. Nadadagdagan lang.
Daming turista. Kasi weekend.